Napapansin ko nga sa comment section tuwing nag-upload ako ng mga vlog ko, may mga iilang nagko-comment na tinatanong ko nakalabas pa rin daw ba si Kambal. At dahil mukhang namimiss nyo naman na na makita ulit si Kambal, ngayong araw nga ipapakita ko ulit sa inyo mga mamis kung paano ko nga ba linisin tong si Kambal. Pero bago nga yun mga mamis, ay nagpalit nga muna ako ng mas komportableng damit. Actually, hindi naman damit to mga mamis kung hindi sports bra. Mas komportable talaga akong suotin to tuwing maglilinis ako ng kambal ko or ng aking bituka. Kasi nga hindi na ako mahihirapan, iipit-ipit yung damit ko or di naman kaya iangat-angat tuwing magpapalit ako ng aking colostomy bag. At syempre hindi pwedeng kalimutan ng mag-ipit kasi alam ko maraming nakakapansin na tuwing naglilinis or nagpapalit ako ng colostomy bag ko, eh, hindi man lang daw ako nag-iipit ng buhok. Minsan kasi mga mamis, hindi ko naman talaga naisip yung mga ganyang bagay na kailangan palang mag-ipit. Kasi nga alam nyo naman ako, mas gusto ko talaga ang nakalugay kasi pag nakaipit ako, lalo na pag araw-araw, eh, pumapangit yung tubo ng buhok ko. Kaya minsan feeling ko parang very pretty ako kapag nakalugay. Charot! <laughs> Nung nakapagtali naman na ako ng buhok, ang sunod ko namang ginawa ay hinanda naman na yung mga gagamitin ko. Colostomy bag, wipes, gunting, tissue, ang importante alcohol, lalong-lalo na yung plastic na paglalagyan ng mga wipes na pinaggamitan ko. Bago pala ang lahat mga mamis, pasintabi po sa mga kumakain or kakain pa lang. At kung hindi nyo nga po kayang panoorin to, eh pwede nyo pong i-skip na lang or mag-next video na lang po kayo. Thank you! Actually, may mga iba talaga na nagre-request na gawin ko nga ulit tong vlog na to, lalong-lalo na yung mga gaya ng sitwasyon ko na nakalabas din ang bituka or meron din kambal. Hirap kasi talaga akong gumawa ng gantong content mga mamis kasi may mga time talaga na kapag nagpapalit kami ni daddy ng colostomy bag ay nagmamadali kami. Pero dahil ngayong araw mga mamis, medyo marami kaming time ni daddy at late na yung pasok ni daddy sa trabaho, kaya naman sabi ko ngayong araw na nga lang ako gagawa ng video kung paano nga ulit ako maglinis ng gantong bituka. Etong gantong video pala mga mamis ay para to sa mga gaya ko na nagtatanong kung paano ba ako naglilinis ng bituka or kung paano ko ba inaalagaan yung bituka ko, kung bakit hindi ako nagkakaroon ng rashes or bakit hindi ako nagkakaroon ng sugat. Ang una kong ginagawa bago ko tuluyang tanggalin itong nakadikit sa tiyan ko na colostomy bag or yung pinaka-adhesive nito ay hinahanda ko muna yung wipes. Ang ginagawa ko sa wipes mga mamis ay ginugupit ko siya para nga makatipid ako at para mas dumami. Sa ganitong sitwasyon talaga mga mamis ay diskarte ang kailangan para nga makatipid ka sa mga supply mo. Maraming nagtatanong kung ano daw yung ginagamit kong pang-spray dito sa tiyan ko para nga daw kapag tinatanggal ko itong colostomy bag or yung nakadikit sa tiyan ko ay hindi daw ako masaktan. Ito yung ginagamit ko mga mamis, pero ito ay bigay lang sa akin. Galing pa tong ibang bansa at hindi ko alam kung meron nito sa Pilipinas. Kapag naubos naman na yung adhesive spray na yan mga mamis, gaya nyo ay hindi na rin ako gagamit niyan kasi nga medyo may kamahalan niyan. Meron namang nabibiling ganyan dito sa Pilipinas pero hindi nga lang gaya nung gantong klaseng brand. Last na nga lang yung ginagamit ko na adhesive spray mga mamis kasi yung iba nga niyan ay pinamigay ko na din kasi nga inisip ko marami naman yan kaya pinamigay ko yung iba. So hindi ko kasi iniisip mga mamis na mas kailangan ko. Iniisip ko kasi talaga mas kailangan din ng iba kaya nag-share ako pag merong nagbibigay sa akin.
Para sa mga ibang magtatanong at hindi nakakaalam kung para saan yung pang-spray na yun, ini-spray yun mga mamis kapag tatanggalin na yung pinaka nakadikit sa tiyan kasi nga masakit yun mga mamis kapag tinatanggal ng walang gamit-gamit na adhesive spray. Hanggang ngayon, maraming nagko-comment sa huling vlog ko nung naglinis ako ng bituka at maraming nagme-message sa akin kung paano ko daw ba ginagawa na walang bakas ng adhesive na dikit dito sa tiyan ko at wala rin akong sugat or rashes. Ganito ko alagaan si kambal mga mamis or yung bituka ko na nakalabas. Tuwing naglilinis talaga kami ni Daddy ng bituka ko, eh ako na talaga ang nakatoka dito mismo sa bituka ko. And si Daddy na ang bahala doon sa colostomy bag kasi di-drain niya yung laman noon sa C R, tas nililinisan niya, sinasabon niya bago namin itapon sa basurahan. At yung mga pinagamitan ko nito or pinaglinisan ko ng bituka ko ay may sariling basurahan yan mga mamis. Ali, ang una kong ginagawa mga mamis kapag natanggal na yung colostomy bag na nakadikit dito sa tiyan ko ay pinupunasan ko na yan ng maraming beses ng wipes. Yung gamit-gamit kong wipes mga mamis ay walang scent or walang amoy yan. Plain lang talaga yan mga mamis. Tubig lang talaga ang meron yan. Maraming beses ko yan pupunasan mga mamis hanggang tuluyan ng mawala yung mga duming nakadikit mismo sa bituka ko, pati na rin yung mga nakadikit sa tiyan ko na mga naiwan na adhesive. At kung napansin nyo kanina, meron akong dalawang wipes na pinakita. Ibinigay ko yun kay Daddy kasi lalagyan ni Daddy yun ng sabon. Bali, ang nilalagay ni Daddy sabon dyan mga mamis ay Safeguard. At yung dalawang wipes na yun mga mamis na nalagyan na ni Daddy ng sabon, yun yung pinupunas ko dito sa paligid ng bituka ko. Sa paligid lang ng bituka mga mamis ha, hindi sa mismong bituka kasi masakit na yun, mahapdi na yun. Ginagawa ko talaga yung part na yan para mas matanggal yung pinaka nakadikit sa tiyan ko at syempre para mas malinis na rin kasi nga nasasabunan siya. Yung pinangbabanlaw ko dyan, yung wipes na lang din na may tubig nga lang. Bali, dalawang beses kong ginagawa yan mga mamis, yung kinukuskusan ko siya ng wipes na merong Safeguard. Para nang sa ganun ay makasigurado talaga ako na malinis at wala talagang naiwan na mga nakadikit na adhesive. May mga iba na nagsasabi na pwede naman daw tong isabay sa pagligo kapag maglilinis ng bituka. Pero ito na kasi yung nakasanayan kong way ng paglilinis ng bituka ko mga mamis. Hindi ko talaga siya sinasabay sa pagligo ko. Bali, ang sunod ko naman ginagawa mga mamis pagkatapos ko siya kuskusan ng wipes na merong sabon, alcohol naman. Uulitin ko mga mamis ha, sa paligid lang ng bituka ko at sinisigurado ko na hindi madidikit sa bituka ko yung wipes na merong alcohol. Akala kasi nung iba, yung wipes na may alcohol, sa mismong bituka ko siya pinupunas. Hindi mga mamis kasi masakit yun. Ganito ko alagaan yung bituka ko mga mamis, kaya kung mapapansin nyo, sobrang linis niya at parang hindi nadidikitan ng adhesive na galing sa colostomy. At kung mapapansin nyo rin, wala talaga siyang rashes or wala talaga siyang kasugat-sugat. Kahit pula mga mamis, wala kayong mapansin dyan na pula-pula kasi nga sa paraan nung paano ko siya alagaan or kung paano ko siya linisan. Isa nga sa mga ituturo ko sa inyo mga mamis ay kung saan nga ba nakapwesto yung tubo sa loob ng katawan ko na lagi kong sinasabi sa inyo sa mga vlog ko. Hindi ko siya maipapakita sa inyo ng personal mga mamis kasi nga nasa loob ng katawan ko, pero ituturo ko sa inyo kung saan nakapwesto. Nakikita niyo yung mga kamay ko na yan?
Mula dyan sa aking kifi, pataas ng aking tiyan, dito sa aking tagiliran hanggang sa aking taas ng aking dibdib. O diba, napakahaba niya. Alam niyo yung dextrose mga mamis, yung hose nun, parang ganun yung itsura niya, pero ito medyo mas flexible lang. At pagkatapos natutupi-tupi siya. Madalas kapag nakaupo ako, bumabakat yan mga mamis, parang may nakatusok sa tiyan ko na matulis, yung tubo yon. At sa mga nakakapansin, lalong-lalo na sa mga nagko-comment na parang lagi na lang daw bakat si Kifi tuwing nakashort ako, kasi mga mamis, hindi talaga si Kifi ang bumabakat, kung hindi yung tubo. Kaya pagpasensyahan nyo na, pagpasensyahan? <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na mga mamis kung bakit madalas sa vlog ko ay agaw eksena sa mga paningin nyo si aking Kifi. Kasi nga, tubo yung nakikita nyo talaga doon, hindi talaga si Kifi yon. Konektado kasi talaga mga mamis yung tubo sa loob ng katawan ko kay Kifi. Kasi nga, yung tubo na yon nakatahi sa magkabilang singit ko. Kaya yung magkabilang singit ko mga mamis, medyo makulimlim na nga, mas lalo pang kumilimlim dahil nga sa mga tahi. Kaya alam nyo mga mamis, wala talaga ako may pagmamalaki sa inyong puti kasi lahat na lang talaga sa akin ay maitim. Ganda lang talaga ang meron ako. Charot! <laughs> So move on na nga tayo dun mga mami sa tubo na yon. Mahalaga naman ay naituro ko na sa inyo kung saan bandang katawan ko siya nakapwesto. Dito naman tayo sa next step. Itong part naman na to mga mami ay para naman to dun sa mga nagtatanong na kung paano ko daw ba nagagawa na hindi tumatagas or hindi naglilik or hindi natatanggal agad-agad yung nakadikit sa tiyan ko. Actually mga mamis, hindi ko alam kung makakatulong to sa inyo, pero ito talaga lang kasi yung ginagawa kong way para hindi agad matanggal yung nakadikit sa tiyan ko or kung bakit hindi naglilik yung nakadikit sa tiyan ko. Dahil nga masyadong malapad tong nakadikit or dinidikit sa tiyan natin mga mamis, ay ginugupitan talaga namin ni Daddy yan. Binabawasan namin siya ng lapad. Feeling ko kasi mga mamis, isa sa dahilan kung bakit mabilis matanggal kasi nga nagsisimula naman talaga sa unahan yung pagkawala ng dikit nito. So dahil sobrang lapad niya mga mamis, mabilis talagang mawala yung dikit niya sa unahan. Kaya itong ginagawa namin, binabawasan namin ni Daddy yung lapad niya. Isa sa dahilan mga mamis kung bakit ginagawa din namin tong paggupit nito kasi nga umaabot yung pinakadikit nito sa may tahi ko sa tiyan. And sobrang sakit kasi talaga niya mga mamis kapag tinatanggal, lalong-lalo na kapag hindi ako gumagamit ng adhesive spray. Pagkatapos naman bawasan ni Daddy yung lapad nitong pinaka-adhesive na dinidikit sa tiyan, eh ang sunod ko naman gagawin ay gugupitan ko naman yung pinakabilog niya. Kung napansin nyo kanina, isang daliri lang yung kasya, hindi kasya sa bituka ko yon. Kaya ang ginagawa ko, mas nilalawakan or mas nilalakihan ko pa yung butas niya para nga magsakto sa bituka ko. Hindi ko masabi sa inyo na baka dahil sa brand kaya mabilis mag-leak yung mga ginagamit nyong colostomy bag, kasi meron din naman ako mga nakakausap na same brand nung ginagamit ko pero mabilis din mag-leak yung kanila. Isa pala sa mga pag-aalagang ginagawa ko dito sa bituka ko, bago ko nga tuluyang dinidikit to, eh minamassage ko muna yung paligid ng bituka ko. Binibaby ko din talaga tong bituka ko mga mamis. Madalas nga kinakausap ko to lalo na kapag lalabas or di naman kaya aalis ako. Talagang sinasabi ko sa kanya ay nahawakan ko siya or wag ka munang dudumi ha, wag ka muna maglalabas ng hangin kasi gagala si ate. Charot. <laughs> <laughs> Kapag nadikit ko na pala yung pinaka-adhesive sa tiyan ko, ganito yung ginagawa ko mga mamis para mas lalo siyang dumikit. Dinidiinan ko pa siya ng husto or talagang sinisigurado ko na nakadikit na yung bawat paligid niya sa tiyan ko para nga sigurado ako na hindi siya magli-leak. Sinisigurado ko din pala mga mamis na tuyong-tuyo na yung paligid nung bituka ko bago ko idikit yung pinaka-adhesive kasi pag hindi talaga tuyong-tuyo yan, may chance talaga na mawala agad yung pinakadikit nung adhesive. So kapag ganun mga mamis, may tendency talaga na mag-leak at dun talaga nagsisimula yung leak kapag nawala talaga yung dikit ng pinaka-adhesive. Sa tatlong taon kong nakalabas na ang bituka mga mami, sa tatlong taon ko na rin na ginagawa na lagi naglilinis. Never kong na-experience na nag-leak yung sa akin. Sa mga may kagaya ng sitwasyon ko mga mamis, talagang ang kailangan natin ay alagaan natin yung sarili natin para nang sa ganon ay hindi magkaroon ng sugat o hindi tayo ma-infect. Ako mga mamis, mukha lang akong laging maasim sa mga vlog ko pero sinisigurado ko naman lagi na malinis ako. Hindi ko alam kung nakatulong ba tong content ko sa inyo mga mamis, lalo na sa mga gaya ko na nakalabas ang bituka. Pero sana mga mamis kahit papano ay nakatulong at nabigyan ko kayo ng lakas ng loob.